Ready ka na bang bumili ng bahay? Pero ang dami-dami mong tanong tungkol sa financing? Iniisip mo ba kung dapat bang kumuha ng loan sa bank o mag-apply sa Pag-IBIG? Nalilito ka ba kung ano ang mas magandang option para sa'yo? At paano nga ba mag-work ang mga interest rates? Yung mga terms like fixed rate, variable rate, o balloon payment, nakaka-confuse, diba? Ang ending, hindi mo alam kung alin ang talagang abot kaya sa bulsa mo. Hindi ka nag-iisa. Maraming first-time home buyers ang nararanasan din yan. Sa Lancaster New City, Cavite, tutulungan ka naming maunawaan ang iba't ibang financing options. Malinaw at simpleng guide para mahanap mo ang best fit para sa'yo. Dito sa Lancaster New City, Cavite, guided ka every step of the way.
Family-friendly community na hindi lang basta subdivision, kundi isang mixed-use development na design para sa growing needs ng iyong pamilya. Welcome to Lancaster New City. At ito ang best part. Meron kaming special na offer na tiyak na hindi mo gustong palampasin. Contact us now or mag-message sa Facebook para makakuha ng exclusive details at isang espesyal na tour.